Ka. Ka. Ka.
Baliktad! Baliktad ang ano! Nagunot!
Yun.
Yun. Ayan, gandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, nandito po kami sa bukid ng aming tito. Ah, ayan, mainit. Mangunguha kami ng kamoteng kahoy. Ayan, ito yung kanyang ano, ganito to kahaba yung ano, pag nagabitak-bitak na eh. Ganyan ba gayon? Ayan natin kung marami to. Ayan, bunutin na yan, umpisa na yan.
Ugat lang are.
Dapat kaya natin eh, no? Yung, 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 yung labas. Mm. Baka mabali. Bali, bali niya, bali.
<laughs> Yun, dami. Ano, lalaki.
Ah!
Grabe.
Ito na siya guys.
<laughs> Yan.
Haba.
Si Kevin Van ang nag, ano.
Mas mahaba pa sa relationship. <laughs>
<laughs> Mas mahaba pa tayo yung relationship.
What?
Ayan. Saan ang gulok mo, Kel?
Ay, ito.
Grabe, lalaki.
Ito, Fred.
Naputol man yung isa.
Ay.
Doon sa kanal, na ano ang kalabasa.
Oh, da.
Ito na pala. Ay,
Sarap para pang ano yan. Grabe.
Huwag mo kaliwain.
Huwag mong kaliwain.
nadali kamay natin.
Kaya may isa, isa lang.
<laughs>
Kamoteng kahoy. Ayun. Haba na, no? Sarap para pang laga niya. Hmm. Sunod.
Pangatlong puno.
Yan. Ay, dami. Ay, liliit. Haba. Laki, oh. Ano kay naman?
Ay, laki. Yan pala malaki.
Laki niyan.
Ito dyan mo.
Laki. Lalaki, no? Ganda kasi ng lupa.
Hmm. Mura pa nga iba.
Hmm.
Sako ang wala. Meron.
Saan ka dyan, kay?
Sako. Naku, delikado.
Ay.
Na? Yan, yan, oh.
Ay, dito pala. Dito pala sa kabila.
Ito.
Yan. Ay, kawati yan, eh.
Ha?
Ah, kawate to?
Kawati.
Hindi.
Ha?
<laughs> Hindi.
Kawate, kawate. <laughs>
<laughs> Ito palang kawati.
Uy, alambre, alambre.
Nagka-anuhan, ano?
Alambre, oh.
May
Hindi.
Siya, malambre.
pagkamalan.
Oh, malakas. Yung ako lang.
Wow, dami.
Uy, ulan lakas.
Yun, lalaki.
Uy, wagas.
Naman.
<laughs>
Daming bunga. Ay, bunga. <laughs> Daming laman.
Aroy.
Grabe.
Aray, ah.
Mm-hmm.
Yan ang putol, wala na.
Wala. Tapos,
Matibay.
Anong inabuno mo dyan, Kel?
wala.
Ihirap.
Ah, eh. <laughs>
Naghahantay ka lang ng paglaki niya.
Yun.
Apat. Pangtanim na ito, pangtanim. Hmm, ito na po yung mga tatlo puno. Ah, tatlo ba? Apat. Ang dami. Yan ang ginagawa naman ngayon ay ano, yan, putol-putulin at
Ito pwede pala itanim itong ganito.
Oo, ah, naman ah.
tatanim.
Buhay ah.
Okay na to, do. Dami na to.
Anin mo yan, te?
Tanim.
Ha?
Doon sa bakod.
Magpala, hindi pa nga nakaputol.
Ay, tanim. No? Kahit ito ay okay na to, kahit ibapakod mo to eh.
Saglit naman iputol yan.
Hmm.
Please ng pagresi sa
Yun, sinasakot na.
Nani na, nani.
Wala akong kudkuran eh.
Ah, sarap yan sa suman.
Sa bahay. Eh, yung kudkuran na maliit ay, wala do sa'yo.
Ayan. Lagay na nila sako. Ako naman po ang bubunot. Kaya kaya?
Oh, baka ugat sir na naman unot yan.
Ha? Papaugat ito ng kawati ah.
Go ate.
Labas para litid ko dito. <laughs> Bakit yan? Ah? Yun! Ang laki!
Oh, haba.
Meron pala! Meron! <laughs> Akala ko wala eh.
So, dyan, tip. Magkatanim tayo to.
Kaya may lagay. Ito pa?
Malungkot yung isa yun.
May laman pa ito? Ilagay mo, Len. Ito, nabitak ko.
Meron yan, sir.
Yan oh. Malalaki daw ang ano ito eh. Malaki ang sawa dito. <laughs>
Dito dati, may mga ano dito eh.
Parang hindi kaya, sir, ah.
Baliktad! Baliktad ang ano! Nagunot!
Kaya tayo na yan.
Ayan, sir.
Kinaya.
Mas malaki ang laman.
Ito ang kinilas ko ay.
Yun ang tuhod.
Sana yung ano?
Kita kaya tayo doon. <laughs> Layo.
Eh?
Ano yan? Isa pa, isa pa. Sakit para kamay ko ah. Nabali at ang kamay ko ah.
Yun.
Yun.
Ah, na, oh, mas
Kala ko nga, wala pang...
Success.
dami pa rin.
Dami pa rin oh. Oh. Haba.
Masak. Hindi pa yan. Ano pa yun? Sa dulo.
Inubos na. <laughs>
Mahaba yun.
Dami, pang-anim na puno pa lang.
Iyak na yung amo. Wala na.
Iyak na yung may-ari.
<laughs> Wala na ako i-regalo sa syuta ko.
Nang panregalo sa syuta.
Wala na yung tanim ko.
Nak. Ay, tama.
Ah, Pagkatapos pong bunutin sa nga yan, tanim uli yan. Sa panibagong buhay. Di ba bawal din yung baligtad dyan?
Mm, bawal sir.
Kailangan na yung para pag ano ng sanga.
Pagbaliktad daw sir ay sungi.
Hahaba eh.
Kaya kailangan yun, oh, yun.
Ayan. Saan tayo?
Yan, yung sanga niyan dito sa taas.
Ah, dyan ang sibol. Ay pag baliktad, ano yan ay?
Baliktad daw sir sungi. Sungi.
Lason.
Ah, subsub.
Ay lason?
Malalas.
Nakasubsub siya yan. Yan.
Kala ko sungi.